Good morning once again. So ngayon, no, uh, maaga pa ay uh, prepare na tayo ng uh, ating uh, patuka, no. So inihanda ko ng maaga dahil uh, siyempre Friday ngayon, no. So kailangan nating uh, maaga uh, mabigyan ng pagkain. So ito po yung uh, mga gamit ko, no. So ito yung uh, gagawin natin. So itong uh, saha ng saging na ito, no? Uh, oh, nakikita ninyo medyo bata pa siya. So ito yung sucker ng uh, ano ng uh, saging na uh, talagang uh, hindi pinapalaki, no? At uh, pinagbabawas namin dahil uh, para uh, bigyan ng uh, daan yung uh, kalamansi, no? So bawat uh, tumutubo ay uh, kinukuha ko para gawin nating uh, patuka, no? So ngayon, no, ay uh, maghahanda na tayo ng uh, ano uh, pagtatadtad, no? So ito, uh, itong uh, ano na ito, maaaring nga hindi natin maubos to, no? Uh, ayan, nang, uh, meron tayong uh, sangkalan diyan, no? Ayan, gamitin natin. So meron akong guantes dahil siyempre uh, yung uh, dagta ng saging, no? So kumakapit sa aking kamay. At uh, inahanda ko ito mga itak na panadtad ko. Ayan, yung uh, mga gamit na kinakailangan natin. Itak, sa ng saging, sangkalan, no? So ito naman yung timba, no? At uh, ito natin nalalaman kung uh, sakto na yung uh, kailangan natin. Uh, ano, dahil uh, siyempre hindi naman pwedeng sumobra, no? Yan, so mag-umpisa na tayo. Let's go. Yan. Ah, medyo malambot lang naman. Yun nga lang, pag uh, matagal na, pumupurol din yung itak natin. So, so tanggalin muna natin mga maruming uh, part, no? So bago ang lahat, no, sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hit na rin notification bell para lagi po kayo ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbibentures ng farm, no, pagkain sa hapagkainan yung uh, ating uh, pinoproduce, no, kagaya ng uh, itlog, no. So ngayon, uh, nakapokus tayo ng uh, pag uh, ano Focus tayo ng uh, itlog production lang muna, no? Doon tayo nakapokus sa pag uh, ano, pag uh, papapisa, no? Dahil uh, siyempre sa panahon ngayon ay uh, tag taglamig pa. So hindi maganda. Ito na, no? Isa na tayo.
Dapat sakit dito ko.
Ganito lang ito ginagawa. Dahan-dahan lang dahil uh, matalas yung itak natin. No? Eh, delikado sa kamay.
Ay,
Yan. So, isa nito. Sakto lang siguro to. Isa nito.
Maka di niya biglang bagong sali. Gangganjang sa kuwan ada. Dari kena sana kamu ko. Dar yang kepala pangko.
Hindi,
Eh.
nanti taruh kamera kuah.
So ganito lang, tiyaga, puhunan dito.
Teko Joni.
Hmm,
Teke tu bali wi
So ganito yung uh, process, no, na ginagawa natin umaga at uh, hapon.
So habang uh, hindi pa natin na uh, makagawa ng uh, ano, shredder, no? Chop machine. So tiyaga lang na ganito. So sakto pa naman na ano ang kailangan natin dahil uh, siyempre uh, yung mga alaga natin na hindi pa naman na uh, karamihan, no? So kaya pa natin na uh, mag-produce ng ganito, yung uh, pagcha-chop-chop ng uh, saha ng saging, no? Pero kung uh, someday uh, maparami natin to, so kailangan na natin talagang uh, machine, no? Dahil uh, hindi na natin kaya na mag-chop-chop ng marami. Pero pakonti-konti, kaya pa. Kagaya ngayon, no? Kaya pa ito dahil uh, konti pa lang yung uh, mga alaga natin. Pero pag uh, volume na, hindi na kaya. So, ganito lang po. At uh, ginagawa ko ito sa madaling araw, no? At uh, ginagawa ko rin ito sa bandang hapon. Yun yung magiging hapunan nila. At uh, lalagyan natin ng uh, tahop ng sag, ang tahop ng uh, ip, uh, ng palay, yung ipa. So, yun na yung uh, ibibigay natin sa ating mga Muscovy duck. At uh, iniiba naman natin, pero may saha rin ng saging, no? Iniiba naman natin yung para sa mga breeder dahil uh, nahaluan natin ng konting uh, breeder feeds, no? At uh, tahop na konti rin, no? <clears throat> So, yan. So, ganito na siya yung uh, napoproduce natin. Uh, medyo natadtad na siya ng pino, no? So, tiyaga lang talaga yung uh, kailangan natin dito sa pag-produce nito. So, yan. Uh, ito, lahat nito, no? Lahat niyan ay uh, tatadtarin. So, maaaring uh, kulang yan. Meron pa naman tayo isa dito. Yan. Meron pa tayong uh, reserva dito. So, yan, kinukuha natin tuwing uh, hapon to para meron tayong panghanda ng uh, madaling araw. So, yan, uh, kinukuha ko lang yung uh, part ng uh, malambot siya, no? Yung uh, kagaya nito, yung mga matitigas na, eh, inaalis ko.
So yan, uh, sa mga baguhan lang at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no, ay uh, pa-subscribe na rin at uh, para ma-update kayo, no. So yung notification bell pa, hits na rin notification bell para updated kayo tuwing tayo mag-upload ng uh, video patungkol sa ating pagbibentures ng uh, farm, no. So maraming maraming salamat po at uh, sa share ninyo, like ninyo. So malaking tulong po sa ating uh, channel. Uh, good, uh, good morning, good morning.